Mga kasi.
<laughs>
<laughs>
Ganito pala mag ano ah. Grabe. Yan guys, mag ano gawa ng hose. Hydraulic hose. Ito yung machine nila. So kung magpapagawa kayo dito lang yan sa ano, bandang Talupid.
May touchy man, you know?
Oo. Yan. Pinipris. Buti Pilipino pala si Kuya guys.
Pipino tayo.
Pilipino pala siya. Yan, tapos na. Ito yung ano niya dito.
Yun, dalay mo yan, di.
Dalhin ko na lang to kuya.
Okay, okay.
Dalhin natin to.